Guys, kakain tayo ng fresh dates. Ayan, ang dami. Pero ang kakain ko lang, lima lang.
Si Granny sa
Hinugasan ko na to. Kain tayo. Binabalatan pala to guys ha, bago kainin. Tapos meron siyang buto sa loob.
Kan.
Kaya, ang kainin mo lang yung laman.
Snakes bala? Snake
Yan, yan yung tsura niya.
Snake na ano iba?
Malambot.
Snake no? Ala! Ang Granny bala, nagtindog ni sa bala, nigamo ko nagdoko ko, nagtindog ko, nagsunod siya sa dalong, isa.
Sarap. Ayan, may buto.
Nagdukan ah.
May buto. Isa pa. Meron yung maingay guys, mga bata naglalaro ng granny. Laro sila ng laro, tapos nahatakot-takot naman sila. Sarap. Sarap. Ang tamis niya guys. Tapos medyo malinamnam. Kaya yung lasa niya, matamis. Tapos malinamnam. Meron din ako doon ano eh, yung niluto. Galing nga pala to sa Kuwait. Dala ng aking kapatid. Padala daw nung nanay ng amo niya. Sa kanya, bigay sa kanya.
Ano ano amo? Ako pala
Yung dalawa yung buto niya. Hindi pala, isa pa. Isa pa. Masarapan eh. Yung iba overripe na siya. Sobrang hinog na.
Wala niya, Abriani niya. Why dapat siya naglakot? Sa